Sarap niyan. Sweet and sour. <laughs> Laki pare.
Tapunan mo kay laso na no.
<laughs> Patay yan.
<laughs> Patay natin.
Ayun oh, may isa pa. May isang klase na naman pare. Ibang kulay oh. Dilaw. Oh. Pare, dilaw naman.
Ha?
Dilaw na isda. <laughs> Ay, masarap pakawalan ng kanto pare. Hito. Hito tilapia. Ayun, lalo.
Sa Pinas to lang yan ng mga bata.
Oo, <laughs> putang ina.
<laughs> Habula, naghabula na yung, yung pulis. Saka yung bata naglalangoy.
Tiyan pare. Wala na yan. Naluto na sa Pinas yan. Nasigang na. Ang laking isda oh.
Di at bawal na lutuin yan eh.
Sige, nakain pare.
Ha?
Ibang
Bagay, isda pa rin naman yan.
Indonesian nga pare.
<laughs>
Goldfish nga pare yung tilapia nila eh. Hmm, galing nung nag, nag-breed yan ano. Iba-iba yung kulay.
Parang marumi, pero marumi pa rin yung pare yung kuha nila.
Yung marumi pare.
Marumi oh.
Ano isda?
Balak ko sana mag-hike. Mag-hike nga ano.
Na.
Kaso nasunog naman po tayo <laughs> yung sa Uljugon na yun. Sa Unyang.
Ay, yung masunog na yun doon ka sana akyat.
<laughs>
Puta, akyat ka dun pare. Pagpapatayin ka nila ng, ng, ano, ng gagawin kang par, ano, firefighter doon.
Kakunti na may isda na dito.
O, o, konti na may isda nun. Nagkon kami. Bakit kaya?
Kakunti no.
Oo, ba't hindi sila dumadami? Puro lalaki ata yung napakawalan na isda dito eh. Wala, dulo na to eh. Pwede pa.
Pwede tayong magpuwang bukas eh. Magbas lang tayo eh.
Pwede.
Wala nang pasok bukas.
Hindi, kailangan manalo tayo mamaya pare. Ayun. Pare, itik oh. Wild duck. Sarap ng kaldereta yan. Ah, buhay siyang tubig pare. Galing bundok no.
Hmm.
Bukal.
Tingin mo, sa Pinas yan pare, gaganyan-ganyan, di maluluto yan.
Ulam na yan pare oh.
Wala na yan.
Ulam na yan eh.
Pakinaya ka ni ate oh. Pare, punta daw kayo sa taas. Ano pwede umakyat sa taas ah.
Ba? Gagambaya tayo. <laughs>
Punta, pag umakyat kayong dalawang sa taas na magsyota, alam pa ba nila, di ba? Hindi na. Puta. Hindi na nila alam yun. Bukal pala to, ha? May tumutulong tubig. Hindi dumadami isda. No? Healthy naman yung tubig na mga galing bundok. Hmm.
Bakit?
Ah, puta.
Ano ba yan?
Bato-bato!
Oo ano?
Putang amo naman. Sa Pinas yan eh, adobo na yan. Matik na yan. Bato-bato.
Hmm. Masarap yan pare.
Masarap yan. Malasa yan eh.
Sa Pinas yan, takbo na yan. <laughs> Hindi mo makita yun sa <laughs> tabi-tabi.
Wala na yan. Uy, naman may tubig galing. May isda dito. Wala. Wala may isda oh. Sa atin yan. Daming hipon yan. Sa pag sa probinsya.
Ganda yung kana, yung marami ng
Punta natin. Ganda na lang tayo. Balik tayo. Sarap din pare mag-hiking pag yung mga ganitong mga dinadaanan. Ano. Makakontal. Ay, ito, ito, ito. Kastanya.